Albularyo Laban sa Hari ng Aswang, Disyembre dalawang libo dalawampu't apat. Dear Kuya Rey, ibabahagi ko ang kwento ng isang tagpo sa baryo namin na hindi ko makakalimutan. Taong dalawang libo't sampu noon, sa isang liblib na lugar sa Bicol kung saan tahimik at simple ang buhay ng mga tao. Pero sa kabila ng katahimikan, may matinding takot na bumabalot sa amin. Takot sa mga aswang. Matagal nang kumakalat ang mga kwento tungkol sa isang hari ng aswang na naninirahan daw sa kagubatan malapit sa baryo. Ayon sa matatanda, siya raw ang dahilan kung bakit may mga batang bigla na lang nawawala at mga alagang hayop na natatagpuang wala ng dugo, ngunit walang nakakita sa kanya ng personal. Sa gitna ng takot, may isa kaming pinagkakatiwalaan, si Mang Elias, ang albularyo ng baryo. Kilala siya sa kanyang kakayahang labanan ang masasamang nilalang gamit ang mga dasal, anting-anting at halaman. Isang gabi, nagkagulo sa baryo. Si Aling Nora, ang kapitbahay namin, ay umiiyak habang yakap ang kanyang anak na si Lito, isang walong taong gulang na batang payat. Ayon kay Aling Nora, bigla raw nagkasakit si Lito at hindi nila maipaliwanag kung bakit. Nangingitim ang kanyang balat at parang wala ng buhay. Sinubukan nilang dalhin sa ospital pero sabi ng mga nakatatanda, hindi ospital ang makakatulong dyan. Tawagin si Mang Elias. Agad na pinatawag si Mang Elias. Pagdating niya, tinignan niya si Lito at agad na sinabi, nilalason ng hari ng aswang ang bata, nasa malapit siya. Lahat kami ay kinilabutan. Hindi kami makapaniwala, pero alam naming hindi nagsisinungaling si Mang Elias. Nagbitbit siya ng isang itim na bag na puno ng mga dasal sa Latin, kandila at mga halamang gamot. Ako ang bahala rito, sabi ni Mang Elias. Ngunit kailangan kong hanapin ang hari ng aswang. Hindi titigil ang sumpa hanggat hindi siya napupuksa. Ang labanan. Kasama ang ilang matatapang na lalaki sa baryo, nagtungo si Mang Elias sa kagubatan kung saan sinasabing nagtatago ang hari ng aswang. Pinagbawalan kami ng mga matatanda na sumunod, pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Nagtago ako sa likod ng mga puno para saksihan ang laban. Pagdating sa gitna ng kagubatan, biglang bumigat ang hangin. Ang mga puno ay tila nagkikislapan at naramdaman naming lahat ang malamig na ihip ng hangin kahit napakainit ng gabi. "Harapin mo ako!" sigaw ni Mang Elias. Hawak ang kanyang baston na gawa sa kahoy ng santol, sinasabing ito raw ay nilubog sa banal na tubig sa loob ng tatlong araw. Mula sa dilim, lumabas ang isang napakalaking anyo, ang hari ng aswang. Ang anyo niya ay hindi maipaliwanag, may pakpak ng paniki, katawan ng tao, at mga mata niyang kulay pula na parang nagsusumigaw ng galit.
Sino ang nangangahas na labanan ako?" Ang boses niya ay mababa at nag-aalab. Hindi natinag si Mang Elias. Binunot niya ang kanyang anting-anting, isang kwintas na gawa sa buto ng kalabaw. Nagsimula siyang magdasal sa Latin. Ang paligid ay parang yumanig, at ang hari ng aswang ay nagpakawala ng nakakabinging halakhak. Biglang sumugod ang hari ng aswang kay Mang Elias. Sa isang iglap, naglabas ng itim na usok ang nilalang at nagkaroon ng nakakabinging katahimikan. Lahat kami ay natakot, pero nakita naming hindi umatras si Mang Elias. Inapuyan niya ng kandila ang usok at napaatras ang hari ng aswang. Habang patuloy ang laban, biglang sumigaw si Mang Elias. "Walang mas malakas sa pananampalataya." Inihagis niya ang isang pulbos na mula sa durog na dahon ng sambong. Ang hari ng aswang ay tila nasaktan at nagsimulang umatras. Ngunit bago ito tuluyang matalo, nagbitaw ito ng sumpa. "Hindi niyo ako magagapi. Magbabalik ako at isusumpa ko ang buong baryong ito." Sa huling dasal ni Mang Elias, ang hari ng aswang ay naglaho na parang usok. Ngunit naiwan sa amin ang takot na baka bumalik ito balang araw. Ang pagkatapos. Pagbalik namin sa baryo, agad na gumaling si Lito. Napakasaya namin, pero ramdam pa rin ang takot. Si Mang Elias ay naging bayani ng baryo, pero sinabi niyang hindi pa tapos ang laban. Araw-araw, nag-aalay siya ng dasal at ginagawang banal ang baryo upang hindi makabalik ang hari ng aswang. Hanggang ngayon, kahit wala na si Mang Elias, iniingatan pa rin namin ang mga aral niya. Ang baryo namin ay tahimik na muli, pero sa tuwing may maririnig kaming kakaibang tunog mula sa kagubatan, hindi namin maiwasang maalala ang hari ng aswang. Kuya Rey, sana hindi mo maranasan ang ganitong tagpo. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking kwento at ng inyong mga tagapakinig. Bago ko tapusin ang video na ito, maaari bang pindutin ang like at subscribe, at kung gusto nyong magpadala ng kwento sa akin, pakitingnan na lang sa description box below. Maraming salamat.